Amen? Kamusta po kayo mga kapatid ko sa pananampalataya? Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw na ito, bigyan po natin ng linaw sa bawat nagtatanong po dito sa ating YouTube channel. Itong tanong na ito ay galing po kay Temulin. Basahin po natin, bakit po kaya sinasabi sa Biblia ang puso ng tao ay isang mandaraya? Bago po natin ito masagot, medyo may kalawakan yung pag-aaral diyan. Pero kukunin muna natin yung pangungusap sa kasulatan, itong mga tinatanong po ninyo. Para doon tayo kukuha ng magandang pangunawa, no? At kukonekta naman po din itong mga tanong ninyo dito sa ating babasahin. Ngayon, basahin natin dito sa mga sulat ni Propeta ni Jeremias 17:9. Basahin natin ang kanyang sulat. Ang puso ay mandaraya kaysa lahat ng bagay at lubhang napakasama, sinong makakaunawa nito? Ngayon, dito may nabasa tayo, no? Ang sinasabi ng kasulatan sa mga sulat ni Jeremias, ang puso ay mandaraya kaysa lahat ng bagay. Bumasa din tayo ng ibang salin. Titingnan natin kasi po kaya bumabasa po tayo ng iba't ibang salin. Ayoko pong magkaroon tayo ng isang version lang tayo bumase. Kundi unawain natin at palawakin natin. Kasi may mga version po na naipapaliwanag doon ng maayos. Kasi nga po minsan may dagdag, may bawas. Kaya hindi tayo malilito kung uunawain natin kung ito ba'y idinagdag o ibinawas. Kaya ang kailangan natin, unawain lang natin yung binabasa natin. Ngayon, magbasa naman po tayo sa isang salin, ASND. Basahin din natin ito, no? Titingnan natin ang comparison para magkaroon lang tayo ng idea. Basahin natin dito, no? Ang puso ng tao ay mandaraya, higit sa lahat, at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Malinaw po dito, no? Yung tinutukoy na puso, ito ba'y literal o spiritual? Dito pinakita ho na sa version na ito, ang puso ng tao ay mandaraya. Doon sa isang salin na ating binasa, balikan po natin para magkaroon lang tayo ng idea, sapagkat dito sa ating binasa, ano po, ay nagkaroon po ng, samahan natin, ano, samahan natin. So, dalawang version ang ipapakita ko po sa inyo dito. So, idinagdag ko po itong isang salin ng Tagalog ang Biblia. Ang puso ay mandaraya. Si dito, wala namang salitang tao. Baka sabihin natin, baka dinagdagan yan, yung unang salin. Pero nga, ang tinutukoy po dito, literal ba yun o spiritual? Diyan po para makita natin saan ba nanggagaling ang buhay ng tao, di ba, sa puso. So sa puso, nanggagaling ang pagdaloy ng mga Hangin, dugo, para magfunction ang ating buong katawan. Meaning, sa literal, sa ating pagkatao, sa ating buhay, kailangan yung puso. Yung puso ang nagdi-distribute ng hangin, ng dugo sa buong katawan natin. Para makakita tayo, makagalaw ating kamay, makapag-isip ng tama. Amen? Kaya nga po, kapag ang puso ay may defekto, magkakaroon po ng malfunction ang bawat parte ng ating katawan. Kaya napakahalaga po ng puso, kaya ingatan natin. Ngayon, pinapakita lang natin, no, sa literal, may mga bagay palang ganun. May malfunction na mga gawa ang isang tao dahil nga hindi siya makakagawa ng maayos sapagkat ang puso ang nagpapatakbo o nag-ooperate ng ating katawan. Ngayon, kung unawain naman natin ito sa espiritual, kaya dapat malinaw po ang ating pangunawa sa espiritual. Uunawain natin ito sa espiritual. Ang tanong, ito bang taong ito talagang nilikha ng Diyos na masama? O, di ba? Mag-iisip tayo. Di ba't ang Diyos lumikha ng tao na mabuti? Kaya lahat ng bagay ng kanyang nilikha ay mabuti. So walang masama. Meaning, lahat na nanggaling sa Diyos, pawang mabuti. Di ba? Ito'y nabasa na natin nung tayo nag-aral po. No ho? Pinag-aralan natin sa aklat ng Genesis sa kanyang paglikha, lahat ng kanyang nilikha, pawang mabubuti. Ano po? So basahin natin yung Genesis chapter 1 verse 31. Ito ang kagandahan po, kaya binabasa po natin yung kasulatan para magkaroon tayo ng unawa. Kasi po baka ang pagkakilala sa Diyos, bakit ang Diyos lumilikha pa ng masama? Di ba? So ang Diyos po, ang lahat ng kanyang nilikha ay mabuti. Basahin natin dito sa Genesis chapter 1 verse 31. So lahat ng salin, o dalawang salin lang po ang ating babasahin ngayon, ASND at saka Tagalog ang Biblia. Unahin muna natin yung ASND. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang nilikha at lubos siyang nasiyahan. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga, iyon ang ika-6 na araw. Meaning, pinapakita dyan doon sa ika-6 na araw, hindi po literal na 6 na araw lang ang pagkalikha sa bawat bagay na nilikha ng Diyos. Million of years po yan. Pinapakita lang po diyan ang literal na paggawa ng Diyos para makita natin yung kabuuan ng kanyang paglikha. Kasi ordinansa po yan. Ang unang nilikha niya, langit at lupa, at yung mga bagay na sunod-sunod po. Hindi po mauna ang tao kaysa hayop, mauna muna ang hayop bago ang tao. Nakita po ninyo, ho? Yun lang po ang gusto kong ipakita sa inyo. May ordinansa sa kanyang paglikha. At ngayon naman, basahin natin itong isang salin sa Tagalog ang Biblia. Nilikha ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at ito ay napakabuti. Nakita po natin, ano? Doon sa isang salin, wala tayong mabasang mabuti. Nakita lang natin, nilikha ng Diyos at lubos siyang nasiyahan.
Tandaan po ninyo, nasisiyahan ng Diyos sapagkat sa kanyang mga nilikha, pawang maayos o mabuti. Kaya kung ating itutugma ang dalawang salin nito, hindi ho yan magkalayo. Nakita po ninyo? Pag sinabing napakabuti, walang bagay na ginawa ang Diyos na palpak. Tama po ba? Walang palpak doon. Lahat ng kanyang nilikha, pawang mabubuti. Ang tanong, balikan natin ito. Itong katanungang ito na kung saan ay mabigyan po tayo ng linaw. Bakit sinasabi sa Biblia na ang puso ng tao ay isang mandaraya? Ngayon, kung ang Diyos po ay lumikha, pawang mabubuti, base dito sa ating binasa. Di ba? At kung babalikan naman natin yung isang binasa natin, kung babalikan natin yung ating binasa doon sa Jeremias chapter 17 verse 9, balikan natin nga po yon. Ang sinasabi po dito, no? Ang puso ng tao ay mandaraya. Ang tanong, bakit nagkaroon ng pandaraya ang puso ng isang tao? Yan ang ating aalamin ngayon. Tandaan natin, bago po likhain ang tao, sino ang nauna? Anghel o tao? So, yun ang tanong natin. Para masagot natin, anghel ang naunang nilikha bago ang tao. Amen po ba? Ngayon, taga saan yung anghel? Taga-langit, hindi taga-lupa. Ang anghel, taga-langit. Ang tao, taga-lupa. Ngayon, yung unang nilikha ng Diyos na anghel, meron po doong nagkasala. Yun na nga po yung tinatawag na isang anghel na kung saan ay binigyan ng posisyon at ito'y nagmataas. Nakita po ninyo? Ang tawag po sa kanya ay si, puntahan nga natin sa paliwanag ni Isaias 14:12 para magkaroon lang tayo ng idea kung sino itong mandarayang ito. Ang sabi po sa mga sulat ni Propeta Isaias 14:12, basahin po natin ito. Nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga. So, tinatawag na tala sa umaga. Ito po yung tala sa umaga, ito po ay isang anghel na nilikha ng Diyos na binigyan ng katungkulan. At ito po ay nagmataas at nagmalaki, kaya po ito ay nagrebelde sa Diyos. Kaya ito ang tinatawag na nandaya sa buong mundo. Kaya po na ang tao ay nahawaan ng pandaraya. So aalamin natin kung sino ito yung mandarayang ito na pumunta dito sa ating mundo para dayain ang tao at nahawaan ng pandaraya. Po, babasahin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo para makilala natin yung nandaraya sa mundong ito. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto chapter 4 verse 4, Basahin natin. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang huwag nilang makita ang liwanag ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Basahin pa natin sa ibang salin. Ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. Binulag niya sila para hindi nila maintindihan ang magandang balita tungkol sa kapangyarihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Meaning, itong mandarayang ito na naghahari sa mundong ito ay si Satanas. Meaning, diyan nanggaling yung pandaraya. Kaya ang puso ng tao nagkakaroon ng pandaraya. Anong nangyayari? Bakit po nagkakaroon ng pandaraya ang isang tao? Dahil sa kawalan po ng pananampalataya. Nakita po ninyo, ayaw maniwala sa Diyos. Kasi kung babalikan natin yung isang salin, ano po? Kasi ang sabi dito sa isang salin, basahin natin. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos. Hindi po yung Diyos na makapangyarihan po. Ang bubulag po yung Diyos na hindi tunay na Diyos. Kasi po, itinuturing pong ding Diyos si Satanas. Baka magkamali kayo sa salitang Diyos. Kasi po, yung salitang Diyos, may kapangyarihan din po yun. Kaya si Satanas may kapangyarihan na kung saan ay bulagin ang mga tao na lalo-lalo po yung mga hindi mananampalataya. Ang sinasabi po dito, i-highlight ko po. Kaya po yung mga taong nadadaya, yung mga hindi mananampalataya. Tandaan po ninyo. Ito po, basahin ko uli sa inyo. Binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang isipan ng mga hindi mananampalataya. Itong mga hindi mananampalataya, ito po yung nadadaya. Kaya sila napadaya, kaya sila, ang puso nila ay mandaraya. Kung babalikan po ninyo ang inyong katanungan, no? Bakit po ang puso ng tao ay mandaraya o ay mandaraya? Kaya nga po, nanggaling iyan kay Satanas. Ibig sabihin, kaya ang isang tao ay nagkakaroon ng pusong mandaraya dahil hindi sila sumasampalataya sa Diyos. Iyan ang tinitira ni Satanas para bigyan sila ng mga maling impormasyon para hindi kilalanin ng Diyos at hindi sumampalataya kay Kristo at hindi maniwala sa mga ipinahayag ng mga apostol yung ebanghelyo ni Kristo. Malinaw po ba sa inyo? Kaya sana po kung naiintindihan po ninyo, ang mandarayang puso nanggagaling doon sa mga Taong hindi mananampalataya. Yan ang mga taong ang puso nila ay mandaraya dahil nadaya sila ni Satanas. Malinaw po ba sa inyo, kaibigan Temulin? Sana nga maging kapatid ka sa pananampalataya para iisang ating pananampalataya para hindi tayo madaya. Meron kang mataniman ng mga aral at turo ni Kristo ng katotohanan. Para nang sa ganoon maturuan tayo ng mga aral ni Kristo, yun ang ipanlalaban natin. Kasi po sa panahon ngayon, maraming nadadaya. Hindi nila alam yun, na sila'y nadadaya kahit ang dami niyang alam sa kasulatan, pero iba naman yung kahulugan ng kanilang ipinapaliwanag. Kaya may mga sulat si Judas na isang apostol ng Panginoon. Basahin natin ito para hindi tayo madaya, pati yung ibang mga ngaral, mandaraya yun. Tandaan ninyo, ito ho, basahin natin. Sa Judas chapter 1 verse 16, ang mga taong ito na sumasalungat sa katotohanan ay mareklamo, mapagpuna, at tanging sinusunod ay masasamang hangarin nila. Mayabang sila sa kanilang pananalita at nililinlang nila ang mga tao para makuha ang gusto nila. O, tandaan po ninyo, no? Meron ba kayong mapapansin dito sa ating channel? Tayo nagpapahayag ng katotohanan. Ngayon, ang dami mga basher natin. Sumasalungat sa katotohanan. Sinasabi na nga natin yung katotohanan at binabasa natin sa kasulatan, mareklamo pa sila. Di ba? Mapagpuna. Pinupuna yung ating mga binabasa sa kasulatan. Ano pa? At tanging sinusunod ay ang masasamang hangarin nila. Mayabang sila sa kanilang pananalita. O, nakita po ninyo? Tama po yung isang salin natin, no? Kung sinasamahan sila ng Santong Espiritu para gabayan ng mga aral at turo ni Kristo, bakit sila nagsasalita ng mga kasinungalingan? O, di ba? So, doon natin madidetermine yung mga taong yun ay hindi sinasamahan ng Diyos sapagkat sila'y nagsasabi ng kasinungalingan. Mga mandaraya yon. Sila'y nakaisa kay Satanas. Tandaan po ninyo, ang nadadaya at napapadaya kay Satanas, sila din yung mandaraya at sila din ay madadaya. Nakita po ninyo? Akala nga nila, nasa kanilang katotohanan, pero ang kanilang mga pananalita ay may kayabangan. Tandaan po ninyo yon. Kaya dito, makikita natin sa inyong itinatanong, yung pusong mandaraya, ito yung mga taong hindi mananampalataya kaya sila nadadaya at ang kanilang mga paliwanag at pag-aaral at pagtuturo ay para din mangdaya sa ibang mga hindi nakakaunawa. Kaya tinuturo nila na si Kristo daw ay hindi Diyos, yun po ang mga taong mandaraya.
Para lang sila kumita. Nakita po ninyo? Eh malinaw naman po na si Kristo po ay may pagkadiyos. Kaya dapat natin malaman nasa akampanig, nasa kasinungalingan ng pandaraya o nasa katotohanan para magsalita ka ng katotohanan. Kaya ang channel na ito ay pawang katotohanan ang sinasabi sapagkat binasa natin sa kasulatan para hindi tayo madaya, alamin natin ang katotohanan. Para yung puso natin ay hindi malagyan ng pandaraya ni Satanas. Tandaan po ninyo, yung salitang mandaraya, nanggaling ito kay Satanas. Sapagkat siya ang naghahari sa mundong ito. Na kung saan yung mga taong hindi mananampalataya, iyon ang nadadaya. Ngayon, babalikan ko lang itong ating unang binasa sa Jeremiah 17:9. Paano natin madedetermine yung mga pusong mandaraya? Muli natin basahin. Ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Tandaan po natin, hindi natin alam kung sino yon. Pero ang Diyos ang hahatol sa mga yan. Kung itutuloy natin sa verse 10, basahin natin ang verse 10. Pero ako, ang Panginoon, alam ko ang puso at isip ng tao. Gagantihan ko ang bawat isa ayon sa pag-uugali at mga gawa niya. Yun po, kung itong gawang masama na ginagawa niya, meron pong pagsusulit, may paghatol sa mga taong mandaraya at doon sa madadaya. Kaya wag po tayong padaya sa mga maling aral sapagkat gagantihan ng Diyos, ibig sabihin, hahatulan ng Diyos ang mga taong mga nadaya at nagpapadaya. Nakita po niyo ba yung nagpapadaya, mahahatulan kasi mahahawakan ka ng kasinungalingan. Kaya dapat natin malaman, ang tao nilikha ng Diyos na mabuti. Kaya ang nais ng Diyos sa ating mga puso ay maging pusong dalisay. Magkaroon tayo ng pusong busilak, hindi nandadaya sa kapwa. Ngayon, basahin natin itong talatang ito na magbubukas po sa ating kaisipan. Ito po yung nais ng Diyos sa ating mga puso, no? Huwag tayong padaya at huwag para hindi rin tayo mandaya. Huwag tayong makinig sa mga aral ng demonyo o ni Satanas. Alamin natin yung aral ni Kristo. Sabi dito sa Salmo 51:17, ang handog na nakalulugod sa inyo ay pusong nagpapakumbaba at nagsisisi sa kanyang kasalanan. Ito ang handog na hindi ninyo tatanggihan. Malinaw po, kailangan ang ating puso po'y nagpapakumbaba, hindi mayabang. Nagsisisi sa ating mga kasalanan. Kung ika'y nakagawa ng kasalanan sa Diyos, pagsisihan mo yon at huwag ka nang gumawa ng kasalanan para hindi ka mahatulan. At basahin pa natin sa ibang salin. Tingnan natin ang malalim pang pangunawa. Sabi po dito sa Tagalog ang Biblia, ang mga hain sa Diyos ay bagbag na diwa.
Isang bagbag at nagsisising puso, o Diyos, ay hindi mo hahamakin. Nakita po ninyo? Ngayon, dahil tayo ay nadaya na minsan, magpakumbaba na tayo sa Panginoon. Tandaan natin, kaya ho minsan tayo nagkakaroon din ng ganitong pusong nandaraya ay hindi sa kagustuhan natin. Ito'y nahawaan po tayo. Kaya nga dito sa talatang ito nating nabasa, no, pagsisihan natin kung tayo nakagawa ng kasalanan o nakapandaya tayo sa ating kapwa. Dahil tayo napadaya, di ba? Walang ibang mandaraya ay si Satanas yun. Kaya tayo nataniman ng mga maling impormasyon, kaya nakagawa tayo ng kasalanan. Kaya ngayon, dahil sa channel nito, nakakatulong po tayo na ipaunawa yung mga nilalaman ng kasulatan. Kaya narito po yung channel, kung kayo ay nadaya o napadaya, kailangan natin gawin ito. Kailangan ang gusto ng Diyos, yung hain ay bagbag na diwa. Ibig sabihin, bagbag na diwa, ito yung nagpapakumbaba na puso at nagsisising puso sa Diyos para hindi tayo mahatulan. Ngayon, balikan natin sa isang salin na ating binasa kanina. Ang handog na nakalulugod sa inyo ay pusong nagpapakumbaba at nagsisisi sa kanyang kasalanan. Yun po. Ano ho? Kung tayo man ay nandaya sa ating kapwa, dahil ang ating puso ay nalagyan ng mga maling aral, kaya po pagsisihan natin para hindi tayo mahatulan ng Diyos. Sana po naunawaan po ninyo ang ating napag-aralan dito sa inyong itinatanong. Bakit sinasabi ng kasulatan, may mga pusong ng tao ay nandaraya? Hindi sa dahilan na tayo ay nilikha ng Diyos na talagang masama, kundi dahil sa anghel na nagpakasama at hinawaan lang po tayo ng kanyang kasamaan. Dinala dito sa mundo yung kasamaan at lahat ng tao ay nahawaan ng kasamaan ni Satanas. Kaya tayong nakakaunawa, wag na po tayong padaya kay Satanas. Maging malisto tayo sa pag-iisip, maging maayos tayo ang relasyon natin sa kapwa-tao, maging sa Diyos. Amen po ba? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig naway nabigyan muli tayo ng pangunawang espiritual sa inyong mga itinatanong. Ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, Diyos na mapagmahal, Diyos na mapagkalinga, Diyos na punong-puno ng pag-ibig. Kaya lagi nating ibalik sa Diyos ang kapurihan at pasasalamat at pagsamba. At maligayang bagong taon sa inyong lahat.